Magandang hapon guys. Lumayo na si Pepito. Dumaan lang dito sa amin mga twelve hours. Tapos ito na yung iniwan niya, oh. Mapula-pula. Pero sa bandang Bicol ngayon, medyo lalandfall na yata. Catanduanes, ah, sa Bicol, tapos Catanduanes. Dumaplis dito guys sa Region eight. Sa Samar Leyte area. Pero malakas ang ulan dito. Mahina lang ang hangin. So yan yung ang tawag dito. Palubog na yung araw. Kasi dito yung sa silangan. Dito sa silangan, makapal pa ang ulap. Ayan. So ito yung ano, paglubog ng araw. Yan yung south. Nandyan yung Southern Leyte. Sunset. Ang ganda ng sunset niya ngayon. Malayo nga lang tayo sa dagat. Kung nasa dagat tayo, maganda yan. Natapos lang ng malakas na ulan. Ayan o. Basa yung kalsada. Yan yung kanyang iniwan. Kahit anong unos, darating. Sisikat pa rin ang kagandahan ng araw. Mga idol. Yan naman ang kulay ng silangan. Mamula-mula na rin. Alas singko pa lang mga idol. Pero madilim pa kasi maulap pa yung paligid. Hindi natin gaano makikita yung maganda ng sunset kasi malayo tayo sa dagat. Mga one kilometer pa yung dagat rito.
So ito na yung mga idol. Tapos na si Pepito dito, dumaan na. Sa dagat siya nagdaan. Ah, yung mga nasa Bicol region ngayon. Uh, daan pa yata ng Quezon yan. Catanduanes. Eh, ingat kayo dyan at may malakas. Nandyan, papunta yung mata ni Pepito. Alam mo yung mga ganyang natural eh, disaster eh. Kailangan eh, tayo na mismo tao mag-iingat. Umiwas. Dahil yan ay natural na nangyayari sa mundo. Kapag wala yung mga ganyan, ibig sabihin patay yung mundo natin. Eh, buhay kasi yung mundo natin kaya mayroong mga ganyan. Bagyo, ulan, init. Yan. Kailangan ng mundo yan.
Five cloud out.
Ayan. Kaya yung mga ganitong pagkakataon na nararanasan natin sa panahon ng tagbagyo, eh hindi na yan uh, bago. Hindi na yan katakataka, kasama na ng buhay ng mga Pilipino yan. Kasi nakaharap tayo sa Pacific Ocean, mga idol. Yun mga idol, update ko lang sa inyo yan. Tapos na rito. Papunta na siya ng, o nasa Bicol pa lang yata siya ngayon. Tapos Catanduanes, tatawid yan ng Quezon, Luzon, mga idol. Metro Manila, medyo daplis. Kaya ingat kayo dyan mga idol. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!